Pinangangambahang hindi kakayaning ipasa ng mababang kapulungan ng Kongreso ang Bangsamoro Bill sa June eleven. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Grace Casin. Grace?
Good evening, Attorney Reg. Kulang nga yung eight session days mula ngayong araw hanggang sa June eleven para maipasa ng House of Representatives itong Bangsamoro Bill na kinapapalooban ng ilang masiselang probisyon. Ayon dito kay House Majority Floor Leader Neptali Gonzales the Second, malabo daw nilang uh, matugunan ang deadline na June eleven sa dami ng mga kongresistang uh, nagpalista na makikipag, uh, makikipagdebate tungkol sa nilalaman ng Bangsamoro Bill. Pakinggan natin si uh, House Majority Floor Leader Neptali Gonzales the Second.
Alam naman natin na uh, ano marami marami ang nag-o-oppose sa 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 B B L. Uh, I am not exactly aware of the the, the true number, but uh, it's a number that uh, as a majority leader is a cause for concern. Hindi hindi basta-basta matatapos ang deliberation dito.
Maliban sa mga kontrobersyal na probisyon na nakapaloob nga sa B B L, isa pa sa problema ngayon ng Kamara ay yung pagkakaroon ng quorum. Dito kasi kailangan ng one hundred forty-seven na congressmen ang present sa loob ng sesyon para maituloy yung debate. Una na rin hiniling ni Ad Hoc Committee Chairman Rufus Rodriguez na simula ng alas diyes ng umaga ang sesyon para mas maging mahaba daw yung oras ng kanilang debate sa Bangsamoro Bill. Subalit malabo itong payagan ng House leadership sa ngayon. Uh, pakinggan ulit natin si Congressman Gonzales.
Well, may nagsasuggest of course at ten o'clock. Depende, depende kung kung may kung may, kung may mangangako diyan na na dadating sila. Kung hindi sila dadating, sayang naman yung kuryenteng gagastusin ng House pag bukas ng ten o'clock.
Samantala, itinanggi naman ng majority leader at ng iba pang kongresista yung issue na lumabas noon na nabayaran daw yung mga kongresista upang bumoto pabor sa Bangsamoro Bill. Pakinggan ulit natin si Congressman Gonzales at iba pang mga kongresista.
Kami hindi namin dapat palakihin yun because wala katotohanan eh. Damo, kayo, ano lang, eh, damo pag-usapan natin, lumalaki lang yun. Dahil, pero sa totoo lang, uh, uh, hindi, wala, wala, walang katotohanan.
Uh, walang katotohanan yung uh, merong fifty million projects at saka one million cash. Yun yung isang black propaganda siguro ng mga uh, against sa uh, ating uh, B B L. Uh,
Ki fifty pesos walang binigay ang Malacanang.
Ay uh, nagbigay na rin ng kanilang pahayag at itinatanggi nga nila ang nasabing paratang.
Grace, ano ang balak gawin ng liderato ng Kongreso, ng Kamara, upang mapabilis ang mangyayaring uh, plenary session sa pagdedebate dito sa Bangsamoro Bill?
Attorney, sa ngayon wala silang option para mapabilis kasi kailangan nilang pagbigyan yung mga kongresista na gustong questionin. Hindi din nila pwedeng bigyan ng time limit kasi Karapatan yun ng every congressman, once na nandun na rin sa plenary yung bill, karapatan yun ng bawat kongresista na questionin at uh, kahit gaano sila kahaba magtanong kasi sila rin ang boboto after nun, after ng mga amendments.
Ano ang magiging time frame ngayon ng Kamara kung hindi nila maabot yung June eleven? Uunahin ba muna nila yung economic chacha kapag alam na nila na hindi naaabot sa June eleven yung uh, Bangsamoro Bill, or talagang pagtutuunan pa rin nila ng pansin itong Bangsamoro Bill at isasabay na rin ang chacha?
Actually, attorney, meron ding plan B naman yung House leadership pagdating dito sa B B L. Kasi dahil nakikita nga nila na medyo malabong mahabol nila yung June eleven, titignan nila pagbalik ng session uh, or after the SONA, pipilitin nilang uh, maipasa yung B B L sa plenary bago ma-reach naman ng budget yung uh, plenary sa susunod na sa mga susunod na buwan. With regards naman sa Chacha, ayon nakausap din natin si Congressman uh, Neptali Gonzales about this. Ang sinasabi niya, um, gusto muna nilang matiyak yung number kasi medyo malaki yung number na kailangan ng House. That's two-third vote ng lahat ng mga member ng House. Eh ngayon, ang pumapasok lang mga nasa one hundred ninety plus. Katulad kahapon, one hundred ninety-seven lang yung uh, pumasok. So kahit bumoto yun ng lahat ng yes, mm. hindi pa rin siya pasok sa two-third na boto ng two hundred ninety-one congressmen. Sa ngayon, pinapakiramdaman pa ni Congressman uh, Gonzales ng House, pati ng House Leader, kung uh, gaano karami yung mga kongresistang papasok sa kanila, ipapasok sa third reading yung Chacha.
Huling katanungan, Grace, sa eight-day sessions na yan, no, aabot pa ba yung mga ibang panukalang batas? Meron bang ibang agenda na tinatalakay?
Sa ngayon, Attorney, B B L yung pinakamainit na pinag-uusapan ngayon dahil nag, kumbaga, nakukuha niya yung halos lahat ng oras ng kongresista. Pero isa pa sa dapat ng i-line o ilinya dun sa mga panukalang batas na nasa plenary is, is ito nga Freedom of Information Bill na ready na for second reading. Pero sa ngayon, hindi pa rin siya kasama sa nakaschedule for uh, sponsorship period.
Maraming salamat, Grace Casin, para sa ulat na yan.